Naging usap-usapan sa social media ang kumalat na larawan nina Barbie Imperial at Richard Gutierrez matapos maispatan sila sa isang bar sa Alabang. Napatanong ang ilang netizens kung mayroon bang namamagitan sa dalawa dahil sa lumabas na screenshot ng usapan ng nakakita umano sa kanila na bantay sarado daw ang aktres at inaalalayan pa ng aktor kahit papuntang C R. Kumalat rin ang balitang sabay raw dumating ang dalawa sa bar kung saan dumalo sa kaarawan ng kanilang kaibigan. Sa YouTube channel ng talent manager na si Ogie Diaz, ipinaliwanag niya ang ilang detalye sa naganap na pagdiriwang kung saan nakunan ang larawan. Ang katotohanan raw ay isa si Barbie Imperial sa mga shareholder ng bar sa ilan nitong branch. Bilang isa sa mga may-ari ay obligasyon niya na pumunta sa mga negosyo para mag-entertain ng mga bisita. Nagkataon lamang raw na kaibigan ni Richard yung lahat ng may-ari ng bar na Tipsy Pig. Apat na mesa raw iyon na palipat-lipat si Richard upang bumati noong naupo raw ito sa mesa kung nasaan si Barbie. Yun na nakunan ang nag-viral na larawan. Dagdag pa ni Ogie Diaz, kahit sino pa man babae raw, lalo na kung ang lalaki ay na-involve sa isang relasyon na hiwalayan, ay tiyak na tututukan ng mga tao kung sino ang susunod na makakarelasyon nila. Katulad rin daw ito na kung sakali na makitang mayroong kasamang lalaki si Sarah Lahbati at makunan ng larawan ay tiyak na malilink din ito sa aktres at mapag-iisipan na baka ay bago na ni Sarah. Ganun rin daw ang nangyari kay Richard. Nagkatabi lamang raw ang aktor ng ilang minuto doon sa mesa kung nasaan si Barbie ay nakunan na agad ng larawan. Iyon raw ay ayon sa kanyang source na naroon. Pero hindi raw alam ng mga netizens yung mga nangyayari doon. Na mayroong selebrasyon na dumiretso pa si Barbie sa isa pang branch upang i-entertain ang iba pa nilang kaibigan na naroon. Parang post-Christmas party raw ang naganap. Pero wala na raw doon si Richard. Nagsiuwian na rin daw dahil si Richard kay nakamotor lang pagpunta doon. Karamihan raw ng bisita ay nakamotor lang. Napatanong naman si Mama Loy na ibig sabihin raw na hindi totoo ang lumabas na issue. Ani Ogie ay pag ang issue ay hiwalayan talagang ililink ng mga netizens ang aktor sa nakakasama nito. Dagdag pa ni Ogie ay pwedeng totoo at pwede rin namang hindi. Marami rin daw ngayong nalilink kay Barbie, maging ang major stockholder ng kanilang bar ay nalink din sa aktres. Kaya lang raw medyo sensitibo ngayon ang mga tao sa issue ng hiwalayan. Kaya kung sino ang makakasama ng involved sa hiwalayan ay ililink ito sa kanila. Ayon rin daw sa kanyang source na malapit kay Richard ay malungkot pa rin ang aktor sa nangyari, ngunit hindi naman pwedeng magmukmok na lang si Richard sa lahat ng oras.
Kaya raw nag-enjoy ito. Pagpapatuloy pa ni Ogie Diaz ay tingnan raw ng mga netizens kapag itong si Sarah ay nalapit sa isang kaibigang lalaki, lalo na kung ang lalaki ay kilala, malaki rin daw ang posibilidad na malilik rin si Sarah doon. Ganun lang daw ito kasimple kasi mainit pa ang isyu ng hiwalayan.